Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang makukuha nga daw sana ng Golden State Warriors si Karl Anthony Towns. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jimmy Butler. Matapos nga ang pagkakabigo ng Golden State Warriors na makapasok sa playoffs last season na sinasabayan pa ng pagkawala ni Klay Thompson sa free agency market ay isa na nga ang kanilang team sa mga may plano na kumuha ng bagong superstar ng mga nagdaang buwan para mapalakas muli ang kanilang lineup. Sa katunayan, sinikap pa nga nilang kunin si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Bukod rin nga sa kanya ay may lumabas rin naman ng balita na isa rin ang G S W sa mga kupunan na nagka-interes kay Karl Anthony Towns bago pa man ito may trade papunta sa New York Knicks ng nagdaang araw. Ang problema lang, sa kabila nga ng kanilang kagustuhan na makuha ito mula sa Minnesota Timberwolves ay matigas rin naman nga ng kanilang ulo at pinapanindigan pero naman nga po nila ang kanilang sinabi noon na ayaw ng kanilang team na isakripisyo dito ang kanilang mga batang player na sina Brandon Podziemski at Jonathan Kuminga na siyang gustong makuha rin naman ng Timberwolves sa isang trade. Kaya dahil nga dyan ay nabigo nga sila na makuha si Towns sa isang trade. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jimmy Butler. Kamakailan lamang nga ay naging maingay sa social media ang trade rumors patungkol kay Jimmy Butler kung saan possible nga daw po na e-trade ito ng Miami Heat sa ibang team. At ayon nga sa lumabas na balita, isa nga daw po sa mga kupunan na posibleng makipag-agawan sa kanya at kupunan ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, maaari nga nila itong makuha mula sa Miami Heat kasama na si Josh Richardson kung i-offer nila dito ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Jalen Hood-Schifino, Dalton Knecht, at ang isa nilang future first round pick. Kung meron man nga daw pong isang superstar ang nababagay na maging pangatlong superstar ng Lakers na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis, ito nga ay walang iba kundi si Jimmy Butler na kayang buhatin ang kanilang kupunan gamit ang kanyang opensa kung saan kayang-kaya pa rin nga niya na magtala ng malaking puntos kung gugustuhin lamang nito. Nag-average pa lang naman nga ito ng twenty point eight points, five point four rebounds at five assists per game last season sa Miami Heat. Ngunit kung kayo magka-trops, ang tatanungin, payag ba kayo na gawin ng Lakers ang ganitong klaseng trade para mapalakas ang kanilang lineup next season?
E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.